Grabe, sobrang nakakapanlumo. Alam nyo kasi, gumawa ako ng cake, chocolate Oreo cake. Binenta ko siya ng 300 kasi nga, ay yung size niya pala, 7.5 by 3 inches. So, 300 lang yung benta ko. Kasi ang plano ko, i-upload ko siya sa YouTube. So, may income tayo sa YouTube. Ganun. Kaso nga lang, ang problema, ang ganito. Kagabi, natapos ko siya na-edit. Na-combine ko na yung lahat ng clip, na-edit ko na yung video, may voice over na, tapos may captions. And then, nung isi-save ko na siya, hindi ko siya ma-save. Kasi ang problema kasi kagabi, isi-save ko sana, pero napuno na yung storage ko. So, ang ginawa ko, nagbura ako, nag-delete ako ng ibang videos. Hindi ko namalayan na isali ko pala yung mga sources nung chocolate Oreo cake na yun. So, wala. Wala na siyang source. Hindi ko na siya na-save. Kasi nga, wala na yung mga original clips na mga sources nung na-edit ko. So, wala. Oh my God, nakakapanlumo. Tapos, ang problema pa kasi, na-delete ko na siya permanently. Yung mga video na yun, yung mga clips na yun. Tapos, sinubukan kong mag-download ng iRecover. Hindi ko naman siya mai-download sa cellphone ko. Hindi ko naman siya na-back up sa iCloud. So, wala. Wala talaga. Nawala na yung video. <sighs> Sayang. Sayang lang. Hindi naman masyadong malaki yung kinikita ko sa YouTube. Tama lang naman. Tama lang na makakabili ng gatas at saka mababayaran yung mga naigagastos ko sa mga ingredients every month. Yun lang yung sahod ko sa YouTube. Pero sayang pa din naman, 'di ba? Kasi eto na to eh. Eto na yung passion ko. Eto na yung gusto ko. Yung magluto, tapos i-upload. So sayang, sayang din naman kung gagastos lang ako, 'di ba? Tapos wala akong makukuhang sahod sa YouTube. Kaya kung sino man yung mga nakakaalam kung paano i-recover yung mga permanently deleted na videos and photos na hindi na i-back up sa iCloud, please po paki-comment naman sa comment section. Baka po makatulong sa akin. Thank you. Ang plano ko, gagawa ako ulit. Ito yung ginawa kong cake ko. Yan yung chocolate Oreo cake. So, 300 pesos lang yung benta ko dyan. Ang laki niyan, 7.5. Then, ang taas niya, 3 inches. <sighs> Grabe, grabe yung edit ko kasi almost mga 30 minutes yung haba ng video na yan. Kasi galing sa paggawa ng chocolate moist cake, sa dripping, sa lahat, sa icing, sa pag-whip, kasali doon sa video na yun. Yun, hindi ko na siya mai-upload sa YouTube ko.
<sighs> Kasalanan ko din naman kasi ang tanga-tanga ko no, hindi ko napansin na bura ko pala. Naisali ko pala sa mga nabura ko. Better luck next life.